We are very, very sorry. Uh, hindi ko, uh, na, na, siyempre lahat kami nalulungkot dahil napakataas ng ating uh, casualty figures. At uh, ito karamihan talaga ay dinala, dinala ng tubig. Uh, dahil sa laki ng tubig, dahil sa bilis ng parating ng flash flood.
Tuwing may bagyo, ikaw ang bida sa frame. Nakangiti sa camera, pero puso mo fake. Pag namatay ang ilaw, bigla kang nawawala. Tulad ng tulay mong bagsak sa unang ulan pa lang. Pamilyang nagluluksa, tahanang nagiba, pero ikaw nagpapakyut sa harap ng kamera. Press con dito, photo-op doon, pero sa totoong laban, ikaw ang unang tumalon. Ay, hindi kami bulag, hindi kami pipi. Naririnig namin ang sigaw tuwing gabi. At kahit anong takip mo sa baho, umaalingasaw ang bulsa mong puno.
Politikong mapagpanggap, mukhang banal sa ilaw ng kamera. Ngunit sa gitna ng bagyo, ikaw ang tunay na unos. Habang ninanakaw mo ang pondo, kami ang lumulubog sa dilim. At sa bawat luha ng bayan, nakikita ang kasalanan mo.
Sabi mong handa tayo, pero bakit ganto? Dike marupok, kanal barado, proyekto mukhang biro. Bilyon ang lumabas, pero saan napunta? Bakit baha agad kahit ambon pa lang, ha? Hindi kami sinira ng ulan, sinira kami ng mga gahaman. Ikaw ang bagyo, bago ang bagyo. Ikaw ang baha, bago ang ilog. Sa press con mo, puro palabas. Sa kalsada, bayan ang tiwasay na wasak. Habang kami tinatangay ng tubig, ikaw ay nasa opisina, nagbibilang ng liglig.
Politikong mapagpanggap, boses mo malinis, yung puso mo'y marumi. Sa gitna ng bagyo, ikaw lang ang nanlilinlang. Ang bayan ang nagdurusa habang nagtatago ka sa liwanag. At sa bawat sigaw ng ulan, lumilitaw ang tunay mong kulay. Hindi namin kailangan ng ngiti mo. Kailangan namin ay katotohanan. Hindi namin kailangan ng drama mo. Kailangan namin ay hustisya.
At kahit anong pagtatago sa kamera, di mo matatakasan ng bagyo. Dahil ang kalikasan, hindi kailanman nagsisinungaling.
Politikong mapagpanggap, ang unos mong likha'y mas malala pa sa ulan. Habang umiiyak ang bayan, ikaw ay nakangiti sa anino.
Di kami lumulubog dahil sa bagyo, kundi dahil sa kasakiman nyo. At kung di mo kami marinig ngayon, ang kalikasan ang magsasalita para sa amin!
Ang kin- sinasabi sa atin, ang pinaghahandaan ng mga L G U officials was a storm surge, uh, yung papasok galing sa dagat. Pero ang talagang nangyari, flash flood naman. Iba-iba yung nangyari. At uh, hindi, napag, hindi natin napaghandaan dahil iba yung in-expect natin.